At ang balo'y tuluyan ng gigising upang ialoy lahat ay palagi ng benediction. Kapag nakampana, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Ting, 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 ting,
Ako ni Marian.
Iba't ibang palamuti ating isabit sa puno, buhusan ng mga kulay, tambakan ng mga regalo.
Anak kita,
Iba't ibang palamuti, ating isabit sa puno, buhusan ng mga kulay, tambakan ng mga regalo.
Sa bahay ng kuya ay merong lechon at ang bawat tahanan may handang iba't iba. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabi ito, at bukas ay araw ng Pasko. Sa may bahay ng aming pati, Merry Christmas! Na wawalang ang pag-ibig naghari. Pasko, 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 Kasagana, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral, at magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. Bagong taon ay magbagong buhay, na ligaya ang ating bayan.
Magaling, ah. Magaling po, magaling po kumanta.
Kasagana,
Tansyante mo kita mayakit kang ilog.
la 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 la. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral, at mag
Yun, ang galing po, ang galing kumanta. Yun. Ang galing. Oh. Yun, welcome po sa ating YouTube channel. Yun, welcome po. Ito yung mga kasama ko nanonood.
Ayan, muli po nating napakinggan ang Koro Sanghaya mula po sa Calamba City School for the Arts.
Okay, maraming maraming salamat, Jerome. Palakpakan nga natin si Jerome. Ayan. Nagsasabi ka ba ng totoo o hindi?
Nagsasabi siyempre, Mayor.
Ayan. At siyempre si Russell Corona, palakpakan din po natin. So, hello!
Hi!
Hi!
Hello!
Ah, talaga nakikinig. Kumain na ba kayo?
Di pa!
Parang maraming nagtitinda dyan, no?
Mamaya po, magluto kayo.
Sasagutin namin lahat.
Yun, sasagutin daw lahat mamaya.
Ayan, okay, batiin niya mga katabi nyo. Merry Christmas, kulbitin nyo. Ayan. Ayan. Sabihin mo, eh, papaskuhan mo naman ako. Oh. Siyempre, kung material na bagay, pwede rin, no? Pero yung pagmamahal, yung pag-aalaga, pwedeng-pwede na rin yung pamasko sa atin, di ba? Okay, sige, sabihin mo sa katabi mo, I love you.
I love you too.
Ayan. Sabihin niyo sa katabi niyo, I love you.
Sasabihin ko sa misis ko, I love you.
<laughs>
I love you.
So, again, magandang gabi po sa ating lahat, mga Kalambenyo. Isa nga, uh, Merry Christmas, Calamba City!
Maligayang Pasko, Kalambago! Ayan, so Merry Christmas po and a Happy New Year po sa ating lahat. So bago po ako magbigay ng maikling mensahe, maikling-maikli lang po ito. Mga kababayan po natin dito sa, sa Kabayanan, tignan ko nga, mga taga-barangay four, mga taga-barangay six, mga taga-barangay five, ha? Mga taga San Juan, taga Bañadero, ba, ang dami. Taga San Jose, taga Barangay seven, may taga Barangay two ba? Meron pa rin. Barangay three, taga Mabato. Ang layo, no? <laughs> Ang layo, no? So, so bago po mabigay ng maikling mensahe, so nais ko lang pong batiin ang mga kasama po natin dito sa paglilingkod sa atin sa City of Calamba. Of course, sabi kanina si John Lloyd daw po ako. Totoo ba yon? Si John Lloyd Puruntong. So, nandito po ang ating mahal na Vice Mayor. Palakpakan po natin, Attorney Toti Lazaro. Kaya kaway-kaway kayo. Lalapit po dito para sabihin po na Merry Christmas. Ayan, magpapapasko si Vice Mayor sa atin lahat. So, nandito rin po ang ating konsihal. Tignan ko ha. Uh, kung kilala nyo itong mga konsihal natin at saka makilala natin. O kung kilalang kilala nyo sa pamamagitan ng palakpak. No? O, ulit. Konsihal Jojo Katindig. Ayan. Para alam nyo na kung saan tayo mamamasko. No? Thank you, Konsihal. Konsihala Dayan Espiridion. Taga Barangay five. Taga Barangay one. Si Konsihal Jojo. Konsihala Lian Aldabe Cortez. Oh, alam niyo kung saan nakatira si Konsihala? Barangay Uwisan. Doon. <laughs> Pwede rin, pwede rin. No? So, nandito rin po, Konsihala Maria Katrina Silva Evangelista. Ayan. Yan po. Taga Barangay La Mesa. Ito, kapitbahay namin. Kamag-anak pa. So, nandito po ang ating minamahal na konsihal. Konsihal Attorney Porsing Uruga. Barangay five. Yeah. Of course, ito, tsak, malakas ang palakpak. Palakpak nga mga taga-Barangay four. Ayan. So, nandito ang inyong mahal na konsihal, S K President Kenneth De Las Llagas.
Of course, eto naman po, mamaya sasabihin natin kung taga saan po ito. Konsihal Attorney Gerard Teruel. Taas ang kamay ng mga dalaga pa. Taas ang kamay ng mga dalaga pa. O, binata si Konsihal. Ayan. So, palakpakan natin si Konsihal uh, Teruel. Eto, Chuck, malakas din ang palakpak. Tagabayan to eh. Konsihal Johnny Lazaro. Oh, kita mo. <laughs> Taga-barangay Sais. Eh, talaga naman pagpasko, bukas ang bahay niyan. Naka-live pa sa F B. No? So, eto naman po. Ah, taga, te, mamaya ko sasabihin. Konsihal Edison Natividad. Oh, mula sa barangay Bunggo. Oh, alam niyo saan Bunggo? Ayan, boundary ng Cavite, Laguna, Batangas. Kaya Bunggo. Ayan. May konsihal pa? And of course, uh, nais din po natin kilalanin ang ating mahal na Congresswoman Cha Hernandez Alcantara. Palakpakan po natin. No, kaya lang, alam niyo na po siguro, ka, ka ano bang sa Tagalog yon? Kaanak lang ng kanyang pangalawang anak, no? So, hindi pa pwedeng lumabas. Pero nandito po ang kanyang kinatawan, ang kanyang Chief of Staff, si Sir Matt T J Palentinos. Of course, oh, yan, pinakilala ko na sa inyo kung taga-taga saan sila. So, and of course, Merry Christmas and a Happy New Year po sa ating lahat. Ayan. So, bakit po tayo nandito? Hindi naman kami iniintay nyo eh, yung Christmas tree, no? So, kaya po tayo nandito, of course, umpisahan po natin ang tinatawag nating pagse-celebrate po ng Kapaskuhan, no? Dito sa lungsod ng Calamba. And of course, at isang bahagi po niyan yung pag-iilaw po natin ng ating giant Christmas tree dito sa Kabayanan, no? Sa poblasyon, na mamaya po ay iilawan na po yan. Ito po ay tradisyon na po natin. But this year, mas, mas pinabongga, mas pinaayos, mas maliwanag, at mas uh, magiging masaya ang ating mga kababayan po dito sa Calamba sa pamamagitan po ng gagawin po natin maya-maya, no? But ang pinakamensahe po ng pag-iilaw ng ating giant Christmas tree, and of course, ang ibig sabihin po niyan, dapat everyone ay maging ilaw sa bawat isa, no? At ang ano ibig sabihin ng ilaw? Maging liwanag, maging gabay, tumutulong, nakikiisa, para ang ating lungsod naman ay maging masaya, maging maunlad, at siyempre uh, nagmamahalan dito sa lungsod ng Calamba. Kagaya rin po sa City Government.
Sa kinatawan po ng ating uh, Lone Congressional District Representative, Congresswoman Charisse Ann Hernandez Alcantara, nandito po, Mister Matt Valentinos. Ang aking mga kasamahan sa Sangguniang Panlungsod, please allow me na ma-recognize po ang kanilang uh, mahalagang presensya ngayong gabi. Unahin ko na po sa kaliwa.
At ayan po, habang nagsasalita po sila, nagtatalumpati, eh, dito muna tayo sa bahay po ni Doktor Jose Rizal. Sabi nga ay dugong bayani. Dugong bayani. Ah, kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Subscribe po ang ating YouTube channel na Fray Angel. Ayan. Yun, welcome po. Welcome po muli sa ating YouTube channel. Ah, kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. At siyempre po, kasama ko po yung aking angel. Ito po, ito po ang aking angel. Ito po. Ito po ang ating angel. Ngayon po, eh, may pagpapailaw po ng Christmas one, Christmas one, Christmas tree. Christmas tree po dito sa may Calamba, Laguna, Dugong Bayani. Ayan po. Kaya nandito tayo. Eh, medyo lumayo po tayo kasi po hindi po maririnig yung boses natin doon. Hindi po maririnig ang boses. Kaya pumunta muna po tayo dito sa may bahay ni Doktor Jose Rizal. Ayun. Uulitin ko po, kung kayo ay bago pa lamang sa aming channel at ngayon pa lang nakapanood ng aming mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Tara, pupunta po tayo ulit doon. Ah, oh, post mo yan. Ayan. Ayan, punta po tayo ulit doon. At ayan, kung makikita nyo po eh, lumayo po kami. Lumayo po kami doon para pag sinindihan na po, sinindihan na po yung giant Christmas tree. Dito po yan sa may Calamba, Laguna. Eh, kitang-kita po natin. Kitang-kita po natin ang napakagandang giant Christmas tree o pagpapailaw po ng giant, pagpapailaw ng iganting Christmas tree. Giant tsaka igante, iisa lang po yun, no? Ayan po, uulitin ko po. Uulitin ko po kung kayo ay bago pa lamang sa aming channel at ngayon pa lang po nakapanood ng aming mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Ayan po, at ito po ang nasa likod naman, ang bahay po ni Doktor Jose Rizal. Ito po, pakikita ko po. Ayan, kung nakikita nyo po, ayan po ang angel ko. Ayan, nandito po kami ah, sa may bahay ni Doktor Jose Rizal. Lumayo po kami. Lumayo kami doon para mamaya pag sinindihan na po, pag sinindihan na po yung giant Christmas tree, kitang-kita natin ang pagpapailaw. Aabangan po natin ang pagpapailaw. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Taga, taga saan kayo? Taga saan kayo? Taga Tibad. Ayun.
Ang YouTube channel ko, Fray Angel, para mapanood nyo.
Sige po.
F R A Y Angel. Okay, teka, pipicturing ko kayo. Okay. Yeah. Ayan, nagka, ano po, nagka-count na po, nagka-count na po at sisindihan na po yung giant Christmas tree. Ayan na po, ayan, nakita nyo po ba? Ayun. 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 Kitang-kita po rito sa lugar natin, di ba? Ayan. Ayan, ang ganda po. Ayun. May paputok pa po. Ayan, kitang-kita po. Ayun. Ayan. Ayan, kitang-kita po, kitang-kita po rito sa lugar natin. Yun. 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 At ayan po ang aking angel, nakasakay ng e-bike. Ayan. Yun. Makakaya kanya. Gawin mo kanya, no, sa lupa. Mas magsalita ka pa.
Yun, kung nakikita nyo po, napakaganda po. Ayan, ayan. Napakaganda po, ayan. Parang umulan pa po ng pulbura. Ayan po. Muli po, welcome po, welcome po sa aming, sa ating YouTube channel. Ayan, nalilito na ako. Muli po, welcome po sa ating YouTube channel. Ayan, sumisigaw na po! Sumisigaw na! <laughs> Yun, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aming channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Muli po, yun, sinindihan na po yung Giant Christmas Tree. Dito po yan sa may Calamba, Laguna. Ito po, kasama ko po ang ating angel. Yung paki-subscribe po ang ating YouTube channel. Maraming salamat po. Push Mayabe. Sakto ya.
Hmm.
Yan, makakasalubong po natin yung mga tao kanina doon. Ayan po. Ayan. Dami po, dami po mga tao pumunta. Pagpapailaw po, pagpapailaw. Ayan. Ayan.
Sa mga parol at pailaw dapat ay sindi. Kay saya ng Pasko sa bayan ng bayani. Ika'y mamamangha at tunay na mabibighani sa aking ganda na dinarayo ng marami. Ang mahal naming bayan, Calamba, bayan ng bayani. Pasko sa bayan ng bayani.
Okay, atin niya tatang kita gamat. Atin niya tatang kita metong ng gamat.
Ating ipagdiwang ang araw ng Kapaskuhan.
Mayor. Tere ita, tere. Lumapit ka.
Kalimutan ng tampuhan, tayo ay magmahalan. Dahil dito sa Ating bayan ay ating nakagisnan ang tunay na diwa ng bayanihan. Bayan ng bayani. Kay saya ng saya sa bayan ng bayani, iyong makikita ang malalaking Christmas tree at ang bawat tahanan ay nagliliwanag sa gabi. Sa mga parol at pailaw, dapat ay sindi.